Ako kasi mas bet ko talaga yung ganitong paglinis. At iba-iba din naman tayo ng way sa paglilinis nitong hipon. At gano'n na din sa pagluto. Una nga ay naglagay ako ng tubig dito sa aking yokpan at nung kumulo na nga ay inilagay ko na itong kamatis at sibuyas. Sa kahit anong panahon talaga mga mare, mapaulan man o umaraw, sinigang is the best talaga. At kapag ka medyo malambot na nga dito ang kamatis, gustong gusto ko dito yung pinipisa siya. Parang nakasanayan ko na din talaga sa lahat ng niluluto ko na may kamatis, gustong gusto ko yung pinipisa ang kamatis. Ilalagay ko na nga din pala dito itong ating pampaasim. At maglalagay na nga din pala ako dito ng okra at labanos. Kung ayaw nyo naman maglagay ng okra ay okay lang din naman. Yung iba ay naglalagay din dito ng talong. Nasa sa inyo naman kung ano ang gusto nyong ilagay na gulay. Ilalagay ko na nga din itong tatlong pirasong siling pangsigang. Sakto nga at nakita ko ito sa ref namin. Medyo pabulok na nga siya pero carry pa din naman. Maglalagay din ako dito ng paminta at ng konting asin. Ibubuhos ko na nga din dito itong ating hipon para sabay-sabay na silang kumulo at maluto. Lulutuin ko nga lang ng saglit itong ating hipon dahil pangit din naman kasi kapag na-overcook siya. Masarap kasi talaga sa hipon na kapag kinagat mo ay yung medyo malutong. Maya-maya